Pakainin mo na yung ating cat. Ngayon guys, magpapakain na si Exam ng aming cat. Sa dami niyan. Oh. Tigi isang cup. Nag-aagawan sila. Kala nila, oh. Mahalin natin ang ating mga alaga. Huwag natin sila imamaltrato kagaya ng ginawa ng tricycle driver na kinaladkad yung pusa. Grabe, naiyak ako dun. Sobrang awa ako sa pusa. Napasigaw talaga ako. Dapat mahalin natin sila kasi sila ay gawa ng Diyos, ng mahal nating Panginoon. Yan. Babait ng mga yan, oh. Kita nyo, yung mga walang kaalam-alam sa mundo, tas mamaltratuhin nating mga taong may mga isip. May mga tao talaga mapagsamantala. Mga tao palang mga walang awa sa hayop. Ayan. Pakainin lang natin sila. Cat food na po talaga ang kanilang kinakain. Kasi nahihirapan ako magpakain ng mga kanin tsaka mga tinik. Siyempre, yung tinik, no, matitinik din sila. Hindi naman bakal yung mga lalamunan ng mga pusa. Matitinik yan, siyempre. Ito yung alaga ko na may sakit nung nakaraan. Hirap na hirap na hirap na siya maghinga. Grabe, iyak ko talaga dyan, guys. Papakita ko sa video na to yung umiyak ako na hindi na siya makahinga. Pero ngayon, ginagamot ko siya sa sipon niya. Hindi ko alam kung nalason siya, pero ang ginawa ko noon, pinakain ko siya ng asukal. Tinunaw ko muna yung asukal, tapos dinarapper ko sa kanya. Tapos, pinakain ko siya ng pula ng itlog. Dalawang beses ko siyang pinakain nun. Ayun. Tapos, kasabay nun yung gamot sa sipon. Kaya yan, okay na siya. Pero kung makikita mo talaga yung alaga ko na yun, ay ito si Tiger ko, ito. Diyos ko, hirap na hirap na siyang maghinga. Maaawa ka. Kaya nga ako todo iyak dun eh. Papakita ko sa video. Nag-video ako sa sarili ko nun eh. Tsaka sa kanya. Kasi siya, humihinga na siya sa bibig. Talagang as in yung hinga niya para siyang mamamatay na. Alam niyo, yung pusang makikita niyo yung mata niya, parang makikita mo sa kanya na ilang araw na lang o isang araw na lang siya. Pero talagang hindi ko siya ginive up.
Ginawan ko siya ng paraan, ginamot ko siya talaga. Parang ito yung pinakananay nila lahat eh. Ito dati na ano na to, hindi na to nagkakakain. Pero, ginamot ko siya. Ayan no, sinisipon sila pero meron silang iniinom na gamot. Lahat sila pinapainom ko ng gamot kasi iba kasi yung pakiramdam nila ngayon eh. Alam nyo naman, yung mga alaga nating hayop, pag malamig, sinisipon sila. Yung mga pusa, ganyan. Kaya ngayon, ginagamot ko sila, dinadraper ko. Kaya salo-salo sila dyan. Kung hindi man yan mauubos, ilalagay ko yan sa isang lalagyan, tas kakainin nila maya-maya. Parang midnight snack, o pagka gusto nilang kumain, ganon. Yung mga alaga ko na, mahal na mahal ko yan. Marami na rin akong pusa mga namatay. Kaya naiiyak ako. Kaya ito si Tiger ko na to, ito. Ito. Inalagaan ko talaga siya. Hindi ko alam kung dahil sa pinalabas ko siya nung ados, nung 1. Ados ba yun? O 1. Tapos pagbalik niya nung ados, hingal na hingal na siya, barado yung sipon niya, ay yung ilong niya. Ang ginawa ko, pinunasan ko muna yun syempre, tapos pinainom ko agad siya ng gamot kasi isang araw siyang hindi umuwi. Kaya ngayon, okay na siya. Sinamahan ko rin yun ng dasal, syempre. Ano, minuminuto ko yun, o kaya oras-oras ko siyang dinadasalan, sinasabihan ko siya, I love you, I love you. Ang mga alaga nating pusa, kailangan din nating sasabihan ng I love you. Kasi pinaparamdam din naman natin pinaparamdam din nila sa atin na mahal din nila tayo. So yan guys, hanggang dyan na lang. Bukas na lang ulit, update ko kayo. Bye-bye!
Kung sino man naglason sa alaga ko, sana usigin ka ng konsensya mo. Wala kang puso.